Kapag may broadcaster o nasa media po ang pinapaslang, eh, may nasasagasaang tao, lalo na may kaugnayan sa politika. Sa inyo pong palagay o inisyal, sa tingin po ninyo, sa inisyal din na investigasyon, may kaugnayan ho dito sa eleksyon din o sa politika yung pagkakapaslang nga dito sa broadcaster?
Well, sa ngayon ay merong ilang anggulo na tinitingnan ng ating mga investigador sa ilalim ng SITG Johnny Walker, no? Sa pangunguna po, ang Grand Commander po dyan ay ang ating Provincial Director sa Misamis Occidental, si Colonel Dwight Monato. At kasama po yan sa mga anggulo na tinitingnan nila, no? So personal, politika, tsaka po yung may kaugnayan po sa kanyang trabaho bilang mamamahayag. Yan po ilan sa mga anggulo na tinitingnan ng ating mga investigador and we hope naman po, dahil maganda naman po ang track record po ng Administrasyong Marcos pagdating po sa ganitong mga insidente sa usapin po ng pag-iimbestiga na mas sooner than later ay masosolve po natin itong kasong ito.